Namin gumawa ng sinangag na mani. Baka sakali pwede nating pangnegosyo. Mga ingredients. Maraming bawang, siling labuyo kung mahilig kayo sa maanghang. Spicy kasi ang flavor na gagawin namin ngayon. At syempre pa, hindi mawawala yung peanuts or yung mani. Magkano na ba yung mani ngayon? Ang bili namin dito is 180 per kilo, pero kalahating kilo lang ang binili namin kasi magta-try pa lang kami kung tama ba yung pagkakagawa namin. Kailangan din natin ng mantika. Dapat daw lubog sa mantika. So, nung mainit na mainit na at kumukulo na yung mantika, inihulog na namin yung mani. Tapos, haluin daw ng haluin para hindi masunog. Medyo malakas ng konti yung apoy sa umpisa. Then, kapag maya-maya, medyo medium heat na or lower heat. Mahal talaga ang mantika ngayon, pero pwede naman natin gamitin yung the same mantika sa maraming lutuan. Ayan, naglagay na kami ng bawang. Haluin lang natin siya constantly para hindi masunog yung mismong mani. Tapos hintayin natin na yung bawang maging golden brown. Sabi nila, ang peanuts daw ay mayaman sa protein, fat, and fiber. Yung fats nila ay tinatawag din good fats dahil kaya daw nitong magpababa ng cholesterol levels. And isa pa, excellent source daw sila ng magnesium, vitamin E, copper, at folate. Heto, nakaluto na kami. Parang ang ganda ng pagkakaluto namin, ano? Ganda ng kulay. This time, nilagay na namin yung tinadtad na siling labuyo at saka yung asin. Kung mapapansin nyo, maganda rin ang kulay ng bawang. Golden brown talaga siya. I-mix lang natin sila ng maigi. Haluin natin para naman maging balance yung lasa. Kung ito ay pangnegosyo ninyo, pwede na itong ipack pagka malamig na, maya-mayang konti. Medyo palamigin lang natin ng konti, pwede nyo nang i-repack. Meron akong kakilala na nagtitinda ng ganito, ito ang negosyo nila. Parang ang takal nila is 2 kutsara is 5 piso. Hindi ko alam kung pwede na yon, pero siguro naman dahil parang tuloy-tuloy naman yung kanilang business, kaya siguro kumikita naman sila kahit paano. Kaya, tara, itry na natin tong business na to.